Northport Batang Pier tinalo ang Phoenix Fuel Masters sa kanilang first game sa conference. Pinatunayan ng Northport na hindi lang ito isang one-man show, na umaasa sa kanilang star players, sama-samang nag-effort ang bawat isang Batang Pier at pinalubog ang Phoenix, one hundred twenty-four to one hundred twenty, para sa magkasunod na panalo sa P B A Philippine Cup noong Biyernes ng gabi sa Smart Araneta Coliseum. Pinangunahan nina Cade Flores at Zavier Lucero ang pitong manlalaro ng Batang Pier sa double figure scoring, habang si Arvin Tolentino ay napigilan ng Fuel Masters, na nagtala lamang ng fifteen points sa ten attempt, matapos mag-average ng conference leading na thirty-two points sa kanilang unang dalawang laro. Gayunpaman, huli na nang may score ni Tolentino ang apat sa kanyang kabuuang output, nang lampasan ng Batang Pier ang late charge ng Fuel Masters upang mag-improve sa two one win-loss record at magtay sa ikatlong pwesto kasama ang N L E X. Binigyan din ng Northport ang Phoenix ng hindi magandang pagtanggap sa conference debut nito, matapos ang Fuel Masters ay magkaroon ng semifinal appearance sa last Commissioner's Cup. Kung tutuusin, ay sinayang ng Batang Pier ang kanilang abante na umabot sa fourteen points, at may thirteen puntos na kalamangan, one hundred six to ninety-three, matapos maipasok ni Lucero ang kanyang tres, may mahigit pitong minuto ang nalalabi sa laro. Nagkaroon ang Phoenix ng twenty to seven run, matapos makascore si Javee Mocon ng layup upang itabla ang laro sa one hundred thirteen, may tatlong minuto at labing-anim na segundo na natitira sa game clock. Pinahinto ng Northport ang Phoenix Rally, at ibinalik ng Batang Pier ang kaayusan sa likod ng kanilang mga young guns na sina Fran Yu, Lucero, at Tolentino para e-frustrate ang Fuel Masters. Nagtapos si Flores na may season high na twenty-one points sa efficient eight of nine field goal shooting, twelve boards at dalawang assists, bago nag-foul out pagkatapos ng mahigit dalawampu't walong minutong paglalaro off the bench. Nagdagdag si Lucero ng eighteen points, four assists, two blocks, one rebound, at one steal sa mahigit tatlumpu't apat na minutong paglalaro, habang si Yu ay nagtala ng labintatlong puntos, anim na assist, at apat na steals. Si Joshua Munzon ang nagset ng tono para sa Batang Pier at nagtapos na may seventeen puntos, habang ang mga veteranong sina Jeff Chan at Paul Zamar ay nag-ambag ng labimpito at labing-isang puntos. Pinangunahan ni Jason Perkins ang late run ng Fuel Masters at nagtapos na may twenty-eight points kasama ang pitong rebounds at dalawang assists sa losing end, habang si Tyler Tio ay nagdagdag ng labinsiyam na puntos at apat na assist bago lumabas sa laro, na tila na-sprain ang ankle sa fourth quarter.